Ah, mama, pipino. Ayos. May makuha tayo dyan mga gulay natin, makain.
Wala, wala, wala. Tag-spray ako.
Ha?
Wala, bukas pa.
Nag-spray ka?
Ay, siguro.
Ay, tapos tayo. Hindi mo kinuha isa din nakahiga kanina.
Ay, nako. No, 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 no.
Ha?
Bukas na.
Nalimutan mo na.
Lalagyan natin ng ano.
Are, oh.
O, kunin mo na.
Na-spray mo na ka, are.
Hindi pa.
Oh. Are, isa eh. Yun pa, oh. Dalawa. Are, hindi pa. Dalawang are.
Pa, pa dyan.
Uho. Ano ginagawa ko sa iyo? Hindi pa na-spray. Yun. Ayos na. Wala na, madam. Ha? Wala na.
Ayun oh, ang daming do. Ang dami din eh.
Ano?
Damo, yun.
Hmm.
Pinaggabihan na rin.
Hmm. Sirit-sirit.
Hmm.
Matindi are, tatalungan.
Ayan.
Matindi are sa talungan, sirit-sirit. Sabi na mama na mamatay.
Ano?
Ano?
Ha?
Yung yung pipino yun, oh.
Saan?
Yan, yung bagong sibol yun.
Nasaan na?
Ayan, ito pa na rin, oh. Makita, ano?
Ah.
Mahirap galo. Ano kung higpit ng labag ng sirit-sirit na are, ano? Ay, oh. Ay, pinayungan na ang talong ay. Ang sirit-sirit. Pinayungan ang talong. Ano? Niyapos ng tudo ang talong eh, oh. Ano, higpit nga naman, ano?
Kapal, sir.
Oh. Ilang gunting yan? Dalawa?
Dalawa.
Oh, ingat yung gunting ha. Kapal nga naman sirit-sirit, oh. Oo.
Mahirap naman pag hinila, baka makakuha ng talong.
Oo. Kapal nga naman ang sirit-sirit.
Hindi makahinga ang talong.
Hindi makahinga eh, oh. Ngayon, medyo nakahinga-hinga na. Aray ang tapat na rin, oh. Ganda, oh. Ganda linis. Very good ang linis. Ito, bago natin plat, oh. Yan. Talong at saka siling Taiwan. Ito naman gagawin natin na ano. Hmm. Higpit ng ano.
Ay, Lunes ha. Tuloy ang trabaho ha. Nida? Tuloy ang trabaho Lunes ha.
Ay,
Wala, baka wala siguro yan, sir, sa Lunes.
Wala si Nida. Ikaw?
Mag-F D S sa ako eh.
Ay, ikaw?
ay ang driver ko sir siya. Bulakaw.
Adi, wala kang drive, wala din ikaw.
Manaw ka kuya.
Ha?
Pwede ay sa Lunes ako.
Sino driver?
Sa Lunes?
Ha?
Pwede ako sa Lunes. Ihatid ko lang yan ng linggo ng kwan eh.
Ah, bale. Sa Lunes, oh, sige. Oo, ayos, ayos. Sa Lunes ikaw ha?
Tamang ang wala.
Nandito yel ha? Sa Lunes? Hmm. Oh, ang ganda natin, ang ganda ng talong ay, ang ganda ng bulaklak eh. Di abunuhan eh. Abunuhan nila ito. Ang dami sirit-sirit yan, ang kawad-kawad na yan sa talong. Kaya dahil hindi ma, ng tao, hindi magkano makaya. Sobrang dami ng trabaho. May patanim. Apat ang tao ko lang. Ay. Ang hirap. Kamatis. Ang ganda ng kamatis. Ah, sumubol ah. Ayos. I-spray ko yung kabila doon. Tama na.
Kuha ng tubig. Meron ka pa dyan?
Ako tubig.
Wala, isprayan mo.
Yung ano.
Alin?
Yung
Are.
uh, uh,
Ang ano, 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 ano?
uh, kukuha ko ng ano.
Ano, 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 tubig.
Hmm.
Ay, tingin, dala ka.
Hmm. Nag-spray ako ng ano. Ng ay, ano natin yung talong, abunuhan.
Hmm, bukas sa Lunes na lang.
Ari sili, ari kamatis ari pwede abunuhan, kaganda no.
Hmm, sa Lunes na lang.
Ha? Pati ito abunuhan na rin no.
Oo. Maganda nga yung mga tinisting ko doon, apat ano, yung apat na puno.
Ha? Na. Oh.
Hindi na solid oh. Yung solidan ko, tinisting ko ba.
O yung kamatis susulidan din no.
Hmm.
Oh, naganda eh.
Ano, hindi din yan.
Hindi na putihan yun eh, di ka? Hindi na putihan?
Yung sabay yun yung nag-El Nino baga, yung ulan sa gabi bago mainit sa araw.
Oo, hindi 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 na putihan eh, di ka?
Hindi ko, pati nagbunga yun.
Hindi ka, kaya nga, hindi nagbunga.
Ito. Ganda na tayo ng ating ah, pagkailangan. Di ba dyan lang kukuha? Oh, maganda. Ah, mama, ah. Ano daw? Mama. Ano nga? Uy! Nangyari na. Kailangan. Ito, pipino, laki oh.
Ha?
Isa.
Hindi na uli umandara rin aking pag-spray.
Saan pa meron kayang malaki? Mama. Ay, wala. Yung isa oh. Saan pa meron? Saan pa meron malaki?
Hindi na.
Ha?
Maliit pa yun, aroy.
Yo, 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 isa yun.
Aroy, maliit pa, maliit pa, mahal.
Maliit pa.
Sabi.
Yun eh, kabila wala.
Ayun, maliit pa rin yun.
Maliit pa. Alin? Pare?
Ayan, kanyang yan, ah.
Maliit pa naman mama. Ay, ay, kalaki na rin oh.
Ay, sabali. Ay, sabali.
Bukas pa rin. Kumakalwa.
Hmm. Ay, hayop, hindi ko ma-spray, aroy. Wala, wala na. Ay, wala na. Hayop na.
Wala na. Wala na malaki.
Wala na. Wala.
Wala tayo makita malaki.
Wala kasi ng pipi na yata.
Hmm.
Ay, nandiyan sa buto.
Hmm, hindi na yun. Wala mo. Ngayon, ito na natin nakuha ngayon. Mahina ating harvest, oh. Kaya bago pa tayo, oh. Ah, kunti pa.
Kakaunti pa.
Hmm, bale.
Naka.
Baka bukas na sa makaluwa. Bale, ha?
Bago pa magsisimula.
Isang araw uli. Tayo, bye-bye.
Aray ko, babay ko. Sakit ng aking stiff neck.
Bye-bye.
Ang sakit.
Okay. Goodbye, goodbye na tayo muna. Araw ngayon ng pahinga. Ah. Ayan, sakit tayo sa tricycle, tayo uwi na. Medyo pagod na kami. Bale.
Lagi yung karne.
Bukas na lang uli.
Lagi yung karne dyan sa restaurant.
Another day na uli.